Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Nandito naman po tayo sa aking mga alagang native pig. Tapos na po silang kumain. Ayan, said na yung ginawa kong upo. Saka na may halong gabi. Ayan sila. Ito na po sila. Ang problema po ngayon dito sa aking lugar ay mahirap bumili ng darak. Kaya mahirap magpakain na walang darak. Ayan. Mahal na pati ang darak ngayon. Ayan o, ang lalaki ng tiyan nila. Oh. Oh. Akit ka na naman. Negro. Ito si Negro. Negra, Negro. Pero andun yung nanay nila, papakita ko sa inyo. Yung nanay po nila ay pinabulugan ko nung, pinay-ay ko nung August 2. August 2, yeah. Oo, August 2. Ngayon is August 24 na. So, hindi naman siya nagpakita ng sign na naglandi uli. August 2. Sana tuloy-tuloy na po yun. Kasi nung nalagpasan na po yun ng dalawang beses na nalagpasan na po yun ng dalawang estrus, yung paglalandi nila. Yung unang pa-AI ko hindi tumalab, kaya inulit ko noong August 2. Sana nanganak na yun ngayon eh. Bali 7 months na po ito. Ay 8 months na. Mag 8 months na po pala itong mga biik ko. Hindi pa rin nanganganak yung nanay nila. Kasi nga po, yun nalagpasan nga. Kasi mahirap yung hagilapin dito yung nag-AI. Kailangan sasabihan mo siya mga nag-preheat pa sana. Preheat pa sana, sabihan mo na. Sasabihan mo na siya ng puntahan niya yung baboy. Kasi pag nagkataon na sinabihan mo siya ng time na in-heat na siya, yung ano tawag dito? Standing heat na, baka wala. Baka wala. Ang daming baboy po dito, 13. Saka, kasi katulad nito, sinabi ko ito na hindi pa pala ako nakakapaglinis. Pero napakain ko na po itong mga to. Ito yung aking barako, si Dingdong. Bali ito, tinurukan ko ng, pinurga ko po ito ng ivermectin. Saka tinurukan ko ng vitamin B-complex plus liver extract. Pero parang gumanda na yung katawan niya. Gumanda-ganda na kasi mahinang kumain ito eh. Laging may tira. Ito yung aking barako.
Future barako ko. Ito yung future barako ko. Medyo pinapalaki ko pa, hindi ko pa pinasasampahan. Ito yung dalawang gilt. Hindi pa rin tapos kumain. Ito yung dalawang gilt ko na naglalandi na rin po ito. Pero hindi ko po sila na pinapalandi kasi nga hindi pa ako ready. Yun nga po, hindi pa ready yung kulungan nila. Wala pa akong kulungan. Kaya siguro mga next pag nagkaroon ako ng budget, gagawa ako ng kulungan na doon sa kabila. Doon sa kabilang side. Yan, naglandi na po yan. Itong mga to. Yan. Yan, naglalandi na po yan. Mga gilt ko na yan. Ito po yung mama nila. Yung mama nila is, yan, sana buntis na po ito. Bali, pina-EI ko po pala ito. Hindi na pure native yung anak nito. Pag nagsakali, 25%, 75% or as 18% lang yan naman yata ang nadadagdag pag yung 18 no, parang run of 25%. Pag halimbawa na-EI nyo po ito ng hybrid, large black po yung pina-EI ko rito. Ewan, hindi ako sure kasi di pala nasabi sa akin. Nung una, large white yung pina-AI ko sa kanya. Ah, large black, sorry. Kaso di ba hindi na buo. Kaya pinaulit ko. Pinaulit ko siya. Yun. Bali 21 days na siya, 22 days na. <laughs> 22 days na. Hindi naman siya naglalandi pa. Yan.
Hello!
Yan.
Ano ka naman, Noy, naman,
90 days na maganda yan, sabi ni Paidoy.
Sorry, Marites.
Ngunyan,
Uri mo yan, hindi bakit?
90 days pa man siya na. 90 days.
Norin days pero pagka ano, nag-aakyat.
114 days yan.
114, adi, 14 days na lang.
Oo. Negative pass. Ay, pwede siyang mag plus 3 yan eh. Parang pwedeng paatras or paabante.
44 days na lang. Ang mag-aamay, pwede mag...
Oo.
Ayan. Ini nga ni, ayan. Tapos pakita ko sa inyo yung isa kong naghinintay kong mga anak ngayon. Ito, ang laki na ng tiyan. Magana oh. Katapusan po mga anak na po ito. 114 days nito sa 114 days nito sa September 2. Pero di ko alam kung abutin ng this September pa ito or katapusan lang. Kasi medyo namamagana yung kanya vulva. Yan, ito po yung hinihintay ko. Ang problema nga po eh yung kulungan. Ang naisip ko nito, once na iniwalay, imumove ko po ito. Yung harang ko, ililiitan ko yung kulungan niya na parang hindi siya nakaikot. Dito ko ilalagay yung mga biik niya. Haharangan ko lang ito ng yero. Yung, ayan oh, may mga lumang yero. Iharang ko dito para hindi na gumawa. Yung sana sa kabila kasi masyado nang, yun, gagastos pa eh. Dito, lumber lang. Oh. Pwede na. Ayan. Katapusan po, mga anak ito. Ayan. Ang laki ng tiyan. Ang laki na ng tiyan niya. Ayan. Ayan. Siguro nasa 180 kilos po ito. Pero merong anak po ito. Unang parity niya, unang anak niya. Pag-aanak. Ayan. Balintay niyo po kung ilan magiging anak po nito. Sana po madami. Pero kasi mataba siya. At saka medyo di ko alam, baka kaunti lang po anakin niya. Unang panganganak niya kasi. So ito, sana magtuloy-tuloy na naman ito. Ang panganganak nito ni Negra, pagbubuntis niya. Ito naman aking girl, ito po, mga po ito. Bali mag 8 months na rin po ito. Hamakan niyo po, kung halimbawa magbebenta kayo ng mga nagpapakain kayo ng mga feeds dito sa ito, malulugi po kayo. Kaya buti na lang po hindi ko ito pinapakain ng feeds yung inahin. Pinapakain ko naman siya paminsan-minsan. Talagang niluluto ko yung pagkain nila. Kasi native naman ito eh. Hindi sila ganun kasilan. Mga dahon-dahon, pinapakain ko po sila. Yan, Madre de Agua, yung Palo Maria, yung mga Mulberry, taas dahon ng saging. Yan yung mga pinapakain ko dito pag merienda. Yung upo nga po pala, kinakain po pala nila yung fresh. Kaya mamaya pag may meriendahin ko sila ng upong reject na kinuha ko po dun sa farm.
Ewan ko kailan ulit mag-harvest ng upo. Ito po yung pinapakain ko. Dito ko pinapakain po yung kinuha kong upo doon. Pandalawang harvest na iyon eh. Tamang-tama kasi po wala pa akong darak ngayon. Mahirap maghanap ng darak. Sana magtuloy-tuloy na po ito. So, August po ito. So, ma 1 month siya ng September, October, November. Mga December po pala ito mga anak. December katapusan din. December 90 days plus 13 days. Mga 100 days. 90 days sa 10. Tamang-tama. Mga katapusan din siya mga anak kung sakali na buntis po ito. Ayan. So, yan muna po mga ka-backyard farming. Bali, stay tuned po sa mga kaganapan. Kung may mga question po kayo sa akin, sabihin niyo po yung mga gusto mag-alaga ng native. Kung may mga gusto kayong itanong, baka alam ko po. Yan. Madali po pag-aalaga na ito. Ito, malalaki na ito. Kung ito nga po yung papabulugan ko dito kay Dingdong, mabubuntis na po yung dalawa na yan. Pag pinagsama ko tong tatlo na to, isama ko to dun sa dyan, dalawa. Mabubuntis na nito. Kasi ito sumasampa na po ito. Kasi ito 10 months na po ito eh. 10 months na yan. So pag sinama ko siya dito, sigurado mabubuntis niya po itong dalawang to. Ganun lang kasi. Oy, ba't umiinom sila ng ihi? Oh, may tubig naman. Bigyan ko muna ng tubig. Baka na uhaw. Shh. Ayan. Ayan nila. Ano iniinom nila doon? <clears throat> Ayan, si Negra. <clears throat> Sana madaming mga anak uli ito. Ayan. So, maglinis po pala ako ng tae nila. Ayan. Paliguan ko ito mamaya. So, yun muna po ang aking mai-share dito. Ito po, buntis din to. Itong isang native dito eh. Siguro mga 90 days ngayon to eh. Ayan. So, ito po yung dalawa kong partner. Bali ito, anong date ba ngayon? 3 months na rin yata ito mula nung kinuha ko. June, July, August. August. August katapos ng 3 months na po ito. Ito. Ayan. Op. Ayan. Oh, say hi. So, say bye-bye. Yung isang pinakamaliit dito. Bali, ito po tinurukan ko po rin to ng kanya, pero hindi ko to napurga. Naturukan ko lang to ng vitamin. Ay. Oo, napurga ko po pala ito. Napurga ko siya. Kasi medyo maliit siya eh, kaya pinurga ko to. Ako lang mismo po yung nagtuturok dito. Kaso mailap sila. Ang panturok ko po yung disposable lang kasi na pag gumalaw sila na babalik ko. Wala pa po ako ng panturok talaga na yung stainless. Yan. So yan muna po ang aking mai-share dito sa farm ko ngayon, sa backyard. So, sa mga nagbabalak mag-alaga ng baboy, kung nasa abroad po kayo, mag-ipon muna po kayo at mag-aral kung paano. Aralin nyo yung place, plano. Kasi ako po nakapagplano ako, hindi ako nakapagplano. Hindi ko na plano na ganun yung sa budget po. Kailangan may budget kayo sa kulungan. Una muna, area. Kailangan may area kayong pag-aalagaan. Plano nyo. Kailangan maplano kayo kung ilan. Ilan ba ang kaya nyo alagaan. Kung pure native or ito, white. Yung mga partners. O mag-iinahin kayo. Ayan. So, ayan. Area. Planning. Tapos, bibili kayo ng maghanap kayo ng mga breeders saan maganda yung mga baboy nila. Yan. Siya na, alagaan mo siya. Madali lang pag native naman. Kahit mga down-down lang.
Ito naman, hybrid. So, yan lang muna po ang masishare ko ngayon. So, glad, maraming salamat po sa mga nanonood, sa mga silent viewers po dyan, sa mga nagsusubscribe, maraming maraming salamat po. Sa hanggang sa muli po, pinakita ko lang po yung mga baboy ko. So, hanggang ngayon di pa rin ako nakagawa ng kulungan. Wala pa rin po kasi akong tubig dun sa kabila. Yun ang mahirap. Nagtanim nga po ako ng kamote doon, kaso yung parang kwan lang po, para backyard. Kasi parang kwan lang, pagkuha na din pakain dito, masarap yung kamote, yung kamote tops dito sa mga native. Maganda yon. Kaso maraming manok doon. Ewan ko, pinagkakayas na yata. Pinagkakahig na yung tanim ko doon. Mamaya pupunta po ako doon. So, yan muna po ang aking mga kaganapan dito sa aking backyard. So, free po kayong mag-comment o mga suggestion po kayo. Bali, hanggang sa muli po. God bless. Mabuhay.